Puro plano, pero takot mag-business. Huwag ka na mag-isip. Eh kung mag-iisip ka lang din, sayang lang naman yung brain mo. Kung ang dami-dami mong idea, tapos ayaw mo namang i-execute. May plano ka na, may business idea ka na. Most probably, kahit papano nakaipon ka na. Ano humahadlang sa'yo? Lakas ng loob? Doon papasok yung mga mentors. So kung mausap ka ng tamang tao para may mag-push sa'yo kung ano ba yung bagay na negosyo at fit para sa'yo. Paano mo malalaman kung sino yung tamang mentor? Ano ba yung gusto mong negosyo? Lahat ng mga kayang humawak ng entrepreneurship. So sila yung mga tamang taong kakausapin mo. Kasi yung problema lang naman kasi, kaya hindi ka makapagsimula, hindi mo alam kung paano. Kapag ka nakabuo ka na ng team, pwede ka na magsimula. Dapat ang negosyo, kailangan parang lifestyle mo rin o gusto mo rin siya. Kasi pag ang isang bagay ginagawa mo ng walang puso, hindi yan magsasucceed. Kailangan mahal mo yung ginagawa mo. Unang-una, pag nagnenegosyo ka, dapat masaya ka. Nandyan yung pagod. Nandun yung purpose. Bakit mo ba ito ginagawa? Nakakasolve ka ba ng pain ng ibang tao? Kasi kung nakakatulong ka or nakakapagbigay ka ng value sa iba, dun mo mamahalin kung ano yung ginagawa mo. Dun na pumapasok yung kita. Mukha siyang bonus pero hindi mo alam na nag-grow ka because nagbibigay ka ng value sa iba. Kapag nagsimula ka ng isang negosyo, walang garantiya na hindi ka malulugi. Pero kapag hindi mo to sinimulan, hindi mo rin alam kung magsasucceed ka. At dun magbabago ang buhay mo.